Boss, parking. Parking.
Hi, sir.
Parking.
Ano gagawin natin, sir?
Ah, kukunin ko yung lisensya ko kasi may violation akong malaki-laki.
Dulo kaliwa.
Okay, salamat. Malaki-laki yun. 1,000 yung tubos nun.
Kuya, vlogger ka, kuya?
Oo. Sino pa wala?
Pangalan na yun, ayun, oh. Vlogger ka. Nasa ayun, nag-vlog si kuya.
Ha?
Subscribe kita mamaya.
Oo. Thank you.
Oh, bamba, bamba, sila mo bamba. Oh.
Wala na. Naubos na.
Pagawa ka na lang ulit.
Hindi, mayroon pa ako sa bahay.
Magkano, magpapwesto ako.
Sabihin mo ano pangalan mo?
Oh, Pisonet dito. Maganda dito, Pisonet.
Tsaka yung printing.
May violation din yata itong mga to eh. Mga kapwa ko may violation. Magsama-sama tayong tumubos ng lisensya.
Okay guys, nakuha ko na yung lisensya ko. Hihi! <laughs> Pwede na ulit magpahuli. So meron akong 5 points. Pag umabot yan ng 10 points, seminar na ako.
You gon' miss out, don't let me leave. Swear I won't come back. Broke my heart selfishly. No, I won't come back.
Good morning mga kulets! Umagang umaga, traffic na naman. Hindi magbabago yan dahil sabay-sabay tayong papasok sa trabaho. Sabay mo pa yung pumapasok sa school. Umpisa na po ang eleksyon, pangangampanya. Ngayon ay pupunta tayo sa QC, main office ng LTO, kasi nahuli tayo na overspeeding sa Skyway. <laughs> Napasarap kasi ng banking-banking. Pero mabait naman si Manong LTO, ginawang disregarding traffic sign. Mapapasarap ka talaga pagka sa Skyway ka dumaan. Hindi hindi ko na mauulit yun dahil 1,000 rin yung bayad sa penalty. Plus seminar ka pa. Nawala kasi sa isip ko na 60 to 80 lang yung takbuhan doon sa Skyway. Napasarap kasi gawa nung umagang umaga, gutom. Kaya nawala sa isip ko. Ngayong araw ay pupunta muna tayo doon sa tropa kong videographer. Mag-shoot tayo na pang-intro ko sa YouTube. Sa tuwing dumadaan ako sa Skyway, minsan di ko rin maiiwasan na magpatakbo na 100. O natsyempohan lang ako gawa nung may mga speed cam sa Skyway. Tapos pagdating ko dun sa toll gate, may pinakita sa akin si LTO dun sa cellphone niya. Kita ko nga na yun yung picture namin dalawa ng kapatid ko kasi kaangkas ko siya eh. At ayun, meron ako nakita na yung takbo ko is 107.
107. Kaya hindi na ako nagsalita kasi inamin ko naman na kasalanan ko. At si Manong LTO is merong dashcam. Walang pakiusapan daw. Pagkahuli ka, huli ka talaga. Dadaan ulit ako doon is hindi ko na talaga mauulit na magpatakbo ng mabilisan kasi delikado naman talaga sa Skyway. So 60 to 80 lang talaga siya. Lalo na sa kurbada. Kaya pagka kayo, huwag kayo mag-overspeed. Ayan, ito na. LTO Main Office. Sa QC. Ang daming nahuhuli dyan. Ay! Eto, dito tayo magtutubos ng lisensya. Tignan natin kung ano yung itsura ng loob ng main office. Yan, yung mga nagpupunta dyan, mga may <laughs> violation. <laughs> Tulad ko, may violation ako. Pupunta tayo dito. Ang dami oh. Yung iba kukuha ng lisensya, magpaparenew, at yung may violation. Saan ang parking ng mga motor? Ano daw?
Wala naman sinabi.
Ah, ngumanga lang no. Nga nga, nga nga. Boss, parking. Parking.
Ah, sir?
Parking.
Ano gagawin natin, sir?
Ah, kukunin ko yung lisensya ko kasi may violation ako malaki-laki.
Dulo kaliwa.
Okay, salamat.
Laki-laki.
Malaki-laki yun. 1,000 yung tubos nun. 'Di ba sabi daw eh, bawal daw kunin yung lisensya kasi yung sa akin kasi kinuha. Pagka LTO yata, kukunin yata talaga yung lisensya, no?
Pulis, hindi na kukuha ng lisensya.
Ah, LTO lang talaga. Eh di ngayon malinaw sa mga manonood nito. Alam na nila. Kasi ipaglalaban nila yung mga ganyan. Ba't mo kunin yung lisensya ko? 'Di ba may batas na bawal kunin yung lisensya? Pagka LTO talaga mismo, may karapatan silang kumuha ng lisensya. Maliit o malaki yung violation mo. May violation din yata itong mga to eh. Mga kapwa ko may violation. Magsama-sama tayong tumubos ng lisensya. Saan may maayos na parking lot? Ang laki pala nito. Parang buong munisipyo, no?
Main ba naman eh?
Main. Bus parking! Parking! Pinakadulo. Ang layo.
Ang laki ng LTO compound eh, no?
Ang laki. Dito kaya?
Saan dito? Boss, parking? Parking? Dun. Sa sobrang daming parking dito, hindi mo alam kung saan ka magpa-park. Oh, meron din dito. Employee. Ah, ano to? Impound.
Ano yung impound?
Ang dami. Ikot na naman tayo.
Oo, pwede na dyan.
Oh, dito na lang tayo. Saan pwede? Ah, wala na dun eh.
Wala. Pila mo dun, sir. May mga nakapila yan.
Oh, di ba pwede dito? Saglit lang.
Wala, sir. Konti lang dito.
Oo. Diyan ako dadaan.
Oh, dito ka na, sir. Huwag ka na ikot, sir. Pwede ka naman tumigil doon. Pila ka lang.
Pero doon ka na nagbayad?
Windows 17 dito dito po magbabayad.
Ticket na lang po.
Para saan po yung demerit?
Sa ano yun? Sa license.
Saan makikita?
Doon yun sa releasing, doon yun makita. Pagkatapos nyo magbayad, pupunta kayo ron.
Ayan, bayad ko na yung ano, yung violation ko. 1,010. Disregarding traffic sign. Tapos pupunta na ako sa releasing area. Doon na makukuha yung lisensya. Tapos yung ano, yung demerit, doon daw makikita eh. Pagkakaalam ko, pagka naka 40 demerit, seminar, yung 10 years mo na validity magiging 5 years na lang. Pero tanong natin kung ano yung proseso pagka naka 40 demerit ka. Sir, releasing area, sir. Okay guys, nakuha ko na yung lisensya ko. Hihi! <laughs> Pwede na ulit magpahuli. So dito, pakita ko sa inyo dito. Dito makikita yung kung may violation ka o wala. So meron akong 5 points. Pag umabot yan ng 10 points, seminar na ako. Ito siya. Bago mawala yan, yan yung binayaran ko. May makikita ka dyang 5 demerit points. Pag nag 10 yan, may seminar nang mangyayari. Mawawala yan pagka ano, nag-renew na ako ng lisensya. Ang renew ko pa naman ng first schedule is 2027, tapos sumunod nun 2030. Kasi 10 years validity yung ano, yung lisensya ko. Kaya mawawala yung demerit points na 5 pagka nag-renew na ako. So wag na sana madagdagan, wag sana maging 10 demerit points. Pag nag 10 demerit points, seminar. Tapos kuha yung lisensya mo, di ba?
Oo.
Pero hindi naman impound.
Hindi.
Ayun.
Ha! Buti na lang, nakuha ko ng lisensya. Ang layo, from Calamba, Laguna hanggang QC. Grabe. Doon ko na pinark yung motor ko eh. Pauwi na kami Laguna. Dito na namin iniwan yung ano, yung lisensya. Okay lang mag-vlog, kuya? Sama kayo sa vlog? Okay lang? Wag, wag. <laughs> Nakain si kuya eh. Kunin na lang po namin helmet. Okay, salamat. Pagka magpa-park kayo dito. Opo, vlogger.
Nananghalian tayo.
Binalag ko kung paano ako magbayad ng violation. <laughs> Thank you.
Okay ka dyan. Woo, ang laki ng demerit sa akin, 5 points. Pagka umabot ng 10, nako, yari na. Yung demerit points, depende kasi yan sa violation mo. Merong 1, merong 3, merong 5. Depende sa violation. Eh, sana hindi na madagdagan pa para iwas abala. Up! At sa susunod ay mag-iingat na ako. 1,000. Goodbye, 1K. Ang layo pa na main office ng LTO. Ubos yung sticker ko. Oh.
Kumuha kami ano eh, kumuha kaming intro ng YouTube mo eh.
Sino pa? Oh. Oh, bomba.
Ay, yung ano, yung... Hindi mo nakalimutan yung ano?
Yung
Start mo na yun.
saan ba to?
Oh, hindi, yung ano, no?
Kuya, vlogger ka, kuya?
Oo, pwede.
Oh.
Sige.
Sino pa wala?
Pangalan na yun, ayun, oh. Vlogger nga.
Dami talaga dito ko eh.
Ayun, nag-vlog si kuya.
Ha?
Subscribe kita mamaya.
Oh. Thank you.
Oh, bomba, bomba! Sinabi mo bomba! Oh!
Internet, may fiber naman.
Bomba, bomba!
Wala na. Naubos na. <laughs>
Magawa ka na lang ulit.
Hindi, meron pa ako sa bahay.
Magkano, magpapwesto akong piso net.
Sabihin mo ano pangalan mo?
Oh, PisoNet dito.
Plano ko yan, oh.
Maganda dito, PisoNet.
Tsaka yung printing.
Salamat kuya, idol!
Oh, eh.
Kuya, bomba! Kuya, bomba! Kuya, idol!
Ha? Bye-bye! Ang daming bata. <laughs>
Daming bata nga, tama-tama sa piso net yun.
Okay, tapos na ang aming shoot. Medyo makipot nga lang yung daan dito. At madulas. Ayan na nga ho. Kaya dahan-dahan lang. Uy, ang dami nangangampanya.
Sir. Good luck, good luck. Rides tayo minsan. Rides tayo.
Sama ko, sama ko.
<laughs> Tararat, tararat, tararat. Ang bigat. <laughs> Hindi makaatras. Okay na. Sa wakas, tapos na. Saglit lang namin na sinut. Siguro wala pang 30 minutes. Ang taas nito, oh. So kumain muna kami ng pares ng kapatid ko. Ayusin lang namin tong ano, intercom. Nagaralgal. Hello? Nagaralgal ano? Nag-e-echo wala. Ano nangyari? Tanggalin mo muna. Hello? Hindi maayos yung pagkakalagay eh. Ah, ganun pa rin. Hello? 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 Ba't ganun?
Hello? Yeah. Okay na?
Oo.
Hello?
Huwag mong galaw-galawin. Hello? Hello, hello, hello?
Yeah.
Hello, hello, hello? Hello, hello, hello? Hello, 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 hello? Kung gusto mo, yung tagta 10,000, kardo. <laughs> Hello? Ayaw mag-start. Hmm? Ba't ganun?
Wala pa namang kickstart na.
Yan, okay na. <laughs> Kaya hanggang 16 na nga lang ako dito, 54. Dito sa Commonwealth, no, meron talagang motorcycle lane dito. So kahit big bike, kailangan dito dadaan, bawal dito sa kaliwa o kanan. Ayan, motorcycle lane. Kapag ka natsyempohan ka dyan na mahuli, edi yari ka. Basta pagka motor, dito lang talaga sa linyang to. Bawal ka dito sa kaliwa o kanan. Kaya yung mga ibang dadayo o dadaan dito, hindi pa alam. So dito lang sa Commonwealth, may sariling motorcycle lane. Yan o, kung makikita niyo yung blue, blue na guhit-guhit na yan. Kaya hanggang dito lang talaga yung motorcycle lane. Dahil madalas na traffic dito, pasigsag-sigsag ang mga motor. Ayan, tulad niya, no. Si Kuya diyan dumaan, which is bawal talaga dyan. Kailangan dito ka lang sa loob ng kulay blue.
Gon' miss out, don't let me leave. Swear I won't come back. Broke my heart selfishly. No, I won't come back.